Uri ng bigkas. Mahalaga ang pag-aaral sa pagbigkas sa wikang Filipino. Kung minsan ang kahulugan ng mga salita ay napag-iiba-iba sa pagbabago ng bigkas nito. May apat na prinsipal na uri ng bigkas o diin sa Filipino. Ito ay ang mga malumay, malumi, mabilis, at maragsa. Unahin natin bigyang kahulugan ang malumay. Binibigkas ito ng dahan-dahan at may diin sa pagbigkas sa ikalawang pantig buhat sa hulihan. Ito ay hindi ginagamitan ng anumang tuldik o palatandaan. Maaaring magtapos ang salitang malumay sa patinig o katinig. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga salita sa malumay. Bunga, gaya, hilera, kuya, lasa, mura, nipa, pata, raya, tinola. Sumunod dito ay ang malumi. Ang bigkas na malumi ay tulad sa bigkas ng mga salitang malumay. Ito'y binibigkas ng dahan-dahan at may diin sa ikalawang pantig buhat sa hulihan. Ang ipinagkaiba lamang ng dalawang pagbigkas na ito ay ang impit na tunog sa dulo ng mga salitang malumi. Palaging nagtatapos sa tunog patinig ang malumi. Ginagamit natin ang tuldik na paiwa sa pagpapakilala ng mga salitang binibigkas ng malumi. Narito ang ilang sa mga halimbawa ng mga salita sa malumi. Baro, lahi, pagsapi, bata, luha, mayumi, tama, lupa, at panlapi. Sumunod ay ang mabilis. Ang mga salitang mabilis ay binibigkas ng tuloy-tuloy na ang diin ay nasa huling pantig. Wala itong impit na tunog. Maaaring magtapos ang mga salitang binibigkas ng mabilis sa katinig o patinig. Ginagamitan ito ng tuldik na pahilis na inilalagay sa ibabaw ng huling patinig ng salita. Narito ang ilang mga halimbawa ng salitang mabilis. Pito, kahon, bulaklak, huli, sapin, buwan, at rebolusyon. Sumunod rito at ang panghuli ay ang maragsa. Ang mga salitang maragsa ay binibigkas ng tuloy-tuloy na tulad ng mga salitang binibigkas ng mabilis. Subalit ito'y may impit o pasarang tunog sa hulihan. Tulad ng malumi, ito ay palagi ang nagtatapos sa tunog na patinig. Ginagamit dito ang tuldik na pakupya na inilalagay sa ibabaw ng huling patinig ng salita. Narito ang ilang sa mga halimbawa ng salita sa maragsa. Daga, wasto, pasa, tumula, hindi, kumulo, humula, at ginawa.